Mag-comment ako, mga kapatid, sa ating mga political leaders. At sana hindi ito magiging offending sa inyo. Unahin ko si Bongbong. Parang may nagbago sa kanya. Parang merong panibagong sulsol na dapat ganito ang gawin niya. Pakinggan natin siya, mga kapatid. Ito yon.
Bakit yung ibang partido ay hindi makapagbuo ng mabigat na tiket? Dahil po, ang kanilang iniisip lamang ay kung paano nila tutulungan ang kanilang sarili at manalo ng eleksyon.
Di ba kakaiba? Hindi bagay rin sa kanya. Kasi liban sa utal-utal na kagaya ako, talagang nire-rehearse yata ito o hindi. Kaya lang hindi niya personality yan eh. Pinipeke. Tinitira niya ang grupo ni Duterte. So, personality, leadership. Walang leadership si Bongbong. The fact na hindi niya maapis itong kanyang mga kasama. Kasi being the president, kagaya kay Duterte noon, kaya niyang sabihan itong lower house, sabihin niya, wag na, wag niyo nang ituloy o pag-usapan natin, kailangan nating malaman ang katotohanan, pero wag nang ganyan. At kung meron man sigurong problema ang kailangan ayos, iayos natin, pero wag ganito. Kasi si Duterte noon, naalala ko, nung inimpeach din si Leni, wala, isang salita lang, sabi, hindi, huwag na, hayaan nyo na yan. Binoto ng tao yan, huwag niyong galawin. Yan ang leader. Yan ang may leadership. Pero to si Bongbong, alam din naman natin kasi eh. Halata naman, kaya huwag na nating dagdagan. Kung ganyan, ang sunod na nang natanong, mapagkatiwalaan ba natin siya? Kung ganito, ay kayo na sumagot, mga kapatid. Ang tatlong criteria na inano ko, yung kanyang pagkatao, personality, ang kanyang leadership skill, kung meron man, at kung siya ba'y mapagkatiwalaan. Itong tatlo, agraduhan natin ang mga leaders na ito. Isunod natin si Digong. Si Digong, kanyang personality, kanyang karakter. Tingin ko, kasi makalumang henerasyon. Sa aming henerasyon, ganyan talaga kami magsalita, lalo na sa Visayas, lalo na sa Mindanao, no? Yung may pagkabastos, talagang ganyan. Kung minsan, nagsisigawan pa kami niyan, ah. Pero wala lang sa amin yan. At saka yung mga kuan, mga joke nasa mga taga-Luzon, corny. Pero sa amin, Matunog yan, mabenta yan. Ang ano lang ni Duterte nga na hindi nagustuhan ng iba, yung medyo pagkabastos pagsalita. Pero natural namin kasi yan. At kung ikay matanda na, hindi mo na talaga maalis yan. So, siguro bumagsak siya dyan, ano? Pero malaking bagay din kasi pag ikay palaban, hindi ka basta-bastang mapapasok ng kahit kani-kaninong gusto kang sulsulan. Si Digong, hindi pwedeng bulong-bulungan yan. Mayari ka dyan. Ibubulgar ka pa niyan. No? Leadership. Leadership, okay din. Kasi pagka meron kang sariling katayuan at hindi ka nasusulsulan, kaya mong dalhin ang isang bansang kagaya ng Pilipinas na kailangan ng iron hand na kagaya ng Singapore. China, kailangan ng iron hand ang mga countries na ito. Vietnam, pag walang iron hand, kagaya ng Indonesia, tagal din ang progress nila. Pero Pilipinas, mas lalo kasi ang ating democracy, ang ating form of government, ang ating kultura, nahaluan na ng kultura ng Amerika, kaisipan nito. Kaya ang hirap ng baguhin ito, lalong ang tao, ang Pilipino, umaabuso. Kung mahina ang nasa taas, ang nagdadala, ang namuno nito. Kaya leadership, pasado siya. Mapagkatiwalaan ba si Digong? Dito mga kapatid, mukhang sablay si Digong sa akin dito. Sablay kasi sa ngayon binabato nila at sinasabi, ito si Bongbong, drug addict. Eh bakit ngayon nyo lang sinabi yan? Ibig bang sabihin, di ninyo alam, hindi alam ni Duterte, ang mga kaalyado niya, na ang taong ito'y drug addict noon pa? Kung totoo, eh, nakakaduda. Kasi ngayon, bakit ngayon lang sinasabi? Kasi may away na kasi sila, no? Kaya, kung sisisirin natin, mukhang niloko tayo ni Duterte kung ganon. Kasi bakit hindi niya pinagsabihan si Sarah noon? Huwag kang umanib dyan. Huwag kang makipag-alay. Kasi hindi mo maasahan yan dahil drug addict yan. Di sana noon pa, hindi nadala itong mga Marcos at mga Romualdez dito sa pamahalaan ito ngayon.
Ayan, naluklok tuloy itong mga taong ito na historically talagang ang mga taong ito ay mga kurap. At ito si Marcos, historically, mahina din ito kagaya ng tatay niya. Ang akala ko noon, talagang magaling ang leadership ni Marcos. Doon nga siya nasira eh. Dahil sa dami mga bulong-bulong sa kanya, hindi na niya alam kung anong gagawin. Ayaw din niyang mawala sa kanya yung mga kaalyado niya. Ay nangyari. Di ba may crony? Marcos crony. Ganon din ang mangyari ngayon dito kay Bongbong. Pero ito si Duterte, nadismaya rin ako kasi ang kaguluhan natin sa Pilipinas ngayon, itong impeachment, na nakalimutan na tuloy ang mga dapat ayusin, at itong pag-take advantage ng mga Marcos at lalo na itong mga Romualdez sa kaban ng bayan. Sila ang nagdala ng mga taong ito sa pamahalaan eh, na pinahawak uli ng ganitong klaseng authority, power. Kaya ayan, sisimutin na naman itong ating kaban ng bayan. Kaya no amount of pagalit-galit, pamimintang, pagpipintang ng kung ano-ano na masama ang mga taong ito, kasi pinapasok ng mga Duterte ito sa larangan ng politika. Di na dapat pinapasok to eh. Tapos in-acknowledge pa talaga, nilagay pa yung ama doon sa libingan ng mga bayani. Kaya sa bagay na ito, bagsak si Duterte sa akin dito. Bagsak siya sa kuan. Yung pagtitiwala, trust. So hindi sa akin, hindi na trustworthy si Digong. So ang grado ko sa kanya ay 33 lang percent. Si Bongbong Marcos, 20%. So Bongbong 20%, Duterte 33%. Ngayon si Sarah kaya? Eh si Sarah ano na lang ito? Para bang ano ba, yung bang singaw na lang ito ng kaguluhan, singaw na lang din ito ng karumihan ng ating politika na hindi rin siya nag-ingat, kaya yung pagkasingaw niya ngayon, nagiging issue pa siya. Kaya si Sarah, hindi pa naman siguro traditional politician na to, kung meron man konti pa, ang igagrado ka sa kanya, 40%. So, Digong 33, Bongbong 20, Sarah 40%. Hindi ko na ano yung kay Sarah kasi alam nyo naman ano, kung ano yon. So, karakter niya, personality, leadership. Merong leadership ito. Mapagkatiwalaan ba? Kayo nang humusga, mga kapatid, no? Okay, Risa Hontiveros.
Hindi rin, mga kapatid. Kanyang personality at character, ano, hindi ko magustuhan. Dahil liban sa makakaliwa itong tao na ito, progressive pa. Yung mga Democrats sa Amerika, mga ano yan eh, mga liberal, makakaliwa, progressive. Ay tingnan yung ginawa nila sa bansa nila, sinira eh. So sa kanyang personality, kanyang karakter, kanyang kaisipan, wala, hindi siya papasa. Leadership, wala din. Kasi di kagaya kay Sarah, at least mayor, ang isang syudad ay parang isang maliit na country na yan pag nag-manage ka. So leadership, malayo siya kay Sarah. So wala din, ano. Mukhang hindi papasa. Wala talaga kasi journalist lang ito eh. Ilang beses pa itong natalo sa kanyang kandidato sa pagka-senator. Wala din. Mapagkatiwalaan ba? Ah, hindi rin, mga kapatid. Kasi yung kanyang ginawa na dinaya niya si Sarah, niloko eh. Kinaibigan para masuportahan siya. Tapos nung nanalo na, nagiging kaaway na. Hindi pa kaaway, gusto pa talagang ibaon si Sarah. Sabi niya, talagang kailangan, no? Mawala ang mga Duterte. Hanggat nandyan pa raw ang anak ni Duterte, hindi madali ang kanilang laban. Matindi ito. Ito ay hatred, hindi nagalit, mga kapatid. Hatred. Kaya hindi siya papasa sa personality, character, hindi rin papasa sa leadership, hindi rin papasa sa trustworthiness. Hindi ko mapagkatiwalaan. Baka 15 lang siya ito. 10 or 15. Ito si Risa Hontiveros. Pasensya na, no, mga kapatid, pero nagagraduhan lang tayo kasi. Parang eskwelahan. Ano ba mga grado ng mga taong ito? Kasi kung gusto nilang magiging leader, ay dapat alamin natin, no? Yung tatlong criteria gamitin yung mga kapatid, no? Pagkatao o kaya karakter, kanya meron ba siyang leadership quality, no? At ang pangatlo, mapagkatiwalaan ba natin? Si Leni kaya, kasi narinig-rinig natin, gusto rin ito eh. Ayaw ko magkomentaryo kay Leni. Tahimik kasi si Leni eh. Pero alam nyo na. Alam nyo na kung ano ang kanyang itong tatlo na ito, papasa ba siya o hindi sa tatlong ito.
Ako kasi, ano lang ako doon sa mga vocal, yung maraming sinasabi, nagsasalita, yung nagkukunwari, yung mga nagpapakita sa media na ganito ako, ganito ang aking mga dapat programa, no, plataforma, gusto ko ganito mga pagbabago. Yan ang kinokomentaryo ko dito ngayon. Kaya si Leni, silent ako ron. Kayo na bahala doon sa kanya. Yung tatlo, ano, mga kapatid. Uy, si ano pala? Tulfo. Ano sa palagay niyo? Pagkatao, karakter, bagsak. Ang kanyang pamimeke ng dokumento sa Amerika, sa kanyang citizenship, kanyang marriage, hindi lang kasi siya, pati kapatid niya, pati yata nanay niya. Kaya dito palang bagsak na si Tulfo. Leadership. Okay, may leadership siya sa kanyang programa, ano yung programa niya, isumbong mo kay Tulfo at saka kung ano mga programa niya sa media. Pero governance, patungkol na sa batas, sa ating pamunuan, wala, hindi obra to mga kapatid. Yung style niyang pagalit-galit, sumisigaw-sigaw, tapos nang cha-challenge, hindi uobra yan. Hindi uobra yan kung walang laman tong utak mo. Eh si, ano, mababa rin ang kaisipan niya eh. Hindi rin yan, wala rin kurso yan ng bataan yung law. Hindi rin yan, ano, kasi at least man lang, pag ikay mag-ambisyong magiging presidente, kahit man lang ikaw ay economic graduate o kaya law, itong dalawa, no? Pero the best talaga law. Kaya si Sarah lang talaga meron ito. Si Digong, matanda na yan, huwag nang isali yan dyan. Mapagkatiwalaan ba natin? Ako hindi rin, mga kapatid. Kasi ang kasawian ng tao, ginagawa niyang entertainment, kumita pa siya dyan sa YouTube. Kaya dito, masagwa, masahol. Para sa akin yun eh. Kayo naman kasi, panood kayo ng panood ng programa ni Tulfo. Kayo din kasi, lumalapit dyan kay Tulfo. Pinagkapirahan lang kayo niyan, nagiging entertainment pa ang buhay ninyo dito sa social media. Ako, kung meron silang halimbawang makitang kababalaghan sa buhay ko, at least personal ko yun, eh, wag lang nilang guluhin, ano? Pero yung lalapit ka at sabihin mo ganitong nangyari sa asawa ko, ganito, ganyan. O kaya pamilya ko, o kaya ganito. Hindi tama, mga kapatid. Kaya si Tulfo, para sa akin, G's lang, 10% lang talaga siya.
Meron pa sigurong iba, no? Pero hahaba na tayo. Pero kasi ang mga pangalang ito matunog. Liban kay Duterte, kasi si Duterte, ano ito eh, matanda na. Ang sinasabi ko lang, yung mga partido na kung saan ang mga leaders nito, itong mga nabanggit ko na. Kasi kung ano ang leaders, ganun din yung mga ano nila, pinamunuan nila, yung mga members nila, kaalyado nila. Kaya yan ang aking pulso, mga kapatid. Sumat total, wala tayong mapili. No? Masamang sambitin, sabihin, si Sarah na lang talaga. Kay Sarah na lang tayo. Kasi sa ngayon, ang inclination ko, Sarah na. Bakit? Lahat naman kasi sila kurap. Eh kung kurap si Sarah halimbawa, eh lahat namang iyan mga kurap. At nakita naman natin ang mga buhay ng mga ito. Ito lang si ano, yung sino yung babae dyan na ganyan, no? Diyan sa lower house. Kalimutan ko pangalan sa babaeng yan. Ay maraming mga ano sa katawan, mga mamahaling bag, kung ano pa diyan. Ay nako, mga kapatid. Ay sinasabi kong gano'n eh, ang itsura ko pa naman siguro, baka sabihin, baka balikan niyo ako mga kapatid, ano? Wala <laughs> kasi kong ibang, ano mong pangalan yan? Nakalimutan ko talaga eh. Ay nako, hindi kasi pag may edad na tayo eh, taka hindi naman tayo ano sa politika, nakikinig-kinig lang tayo. Wala tayong mapili. Yan ang katotohanan. At dahil si Sarah ay pinagkaisahan nila, samantalang sila naman ay mga kurap din, adi kay Sarah na lang tayo. No? Baka may titira na naman at sabihin, ang daming pang sinasabi, Sarah ka lang din pala. Ganun talaga mga kapatid. Kasi siyempre, pinag-aralan natin eh. Ang masabi ko na lang, kung si Sarah ay consider, hindi itong 2025, no? Pero ito to kasing 2025 election will determine sa 2028 election. Kaya dapat pipiliin ninyo yung partido na susuporta kay Sarah sa 2028. Yun ang ibig sabihin diyan. Kaya binanggit kong mga personalities na ito. So, Sarah na, no? Eh, may 3 taon pa naman siyang mag-aral pa. Pag-aralan niyang mabuti paano ang diplomacy, mamumulitika, kasi merong good and bad politics. Yung good politics, ano? Iwasan niya yung masyadong mano sa mga tao na kailangan talagang tulungan. Kaya ang ginagawa niya, ginagawa niya ng paraan. At ako, tingin ko yung pera sa kanyang confidential fund, baka doon napunta. Kasi meron akong nakitang isang bulletin ng ating government. Sa government, anong tawag nila yan? Bulletin. Dami pala, meron na mga bilyon yatang naibigay ito doon sa mga may nangangailangan.
Of course, ito naman tainted. Totoo ba talaga natanggap ito sa mga tao? Kaya nga may mga duda-duda. Kaya ako nagduda rin kay Sarah. Kaya lang kung ganito naman na silang lahat ay pinagkaisahan nila itong isang tao na ito samantalang sila ay mga corrupt din, halata naman. Biruin mo niyang ang budget para sa mga budgeted projects, tinanggal, linagay sa unbudgeted. Ano ba yung mga unbudgeted? Kaya yung aming train sa Mindanao, hindi na matuloy. Yung train yata papuntang South, galing Metro Manila, wala na rin. Yung papunta ng Clark, ewan ko ano nangyari na nito. Nasaan ang pera? So dito pa lang makita mo, AKAP, yung pondo ng PhilHealth, kinuha, linagay na naman doon sa national budget. Yung kanilang Maharlika Investment Fund na kinuha sa SSS, GSIS, Land Bank o kaya sa DBP. Ang lahat na ito, klarong-klaro talagang no, ginagamit kung saan-saan. Pagkatapos titirahin ito isang tao. Di halata, natakot sila kasi pag umupo to, ngayon pinagkaisahan nila, baka isang araw babalikan sila kagaya kay Trump. Yan ang dapat ninyong isipin. Para sa 2025 election in preparation sa 2028 election. Magandang araw po sa inyong lahat, mga kapatid.